Ohayo gozaimasu, a day in my life, farmer in Japan. 5:24 na nga ng umaga, papasok na naman tayo sa trabaho. Nakahanda na rin ang ating baon. Paglabas ko nga ng apartment, ito ang nakita ko, napakadilim pa. Sobrang lamig na naman nga dito at dahil winter na naman nga. Pagdating dito sa daan, ito ang nakita ko. Ang dami na namang fog. Mahirapan na naman pumasok, lalong lalo na yung mga foreigner dito sa Japan na nakabike lang pag pumapasok sa trabaho. Papunta na naman nga tayo nito sa farm para mag-harvest ng mga lettuce. Pagdating nga ng araw, grabe, napakaliwanag ng langit. Yung akala mong mainit, pero malamig pala. At syempre, bago tayo mag-harvest ng lettuce, kailangan muna natin isuot ang ating uniforme ay este, apron pala at pang-harvest ng lettuce. O, di ba? Astig, di ba? Pagkatapos ko nga isuot, papunta na tayo sa haharvestin nating lettuce. At ito nga, kung nakikita nyo yung green na yan, na-harvest na namin yan.
Ito yung harvestin natin ngayon. Ayan o.
Kung makikita mo naman talaga, very colorful, pulang-pula, parang nangyari sa ating bansa ngayon. Grabe, pulang-pula na.
何やってますか？日本で何やってます？3人。
So ito na nga, mag-harvest na nga tayo at buti na lang talaga, meron tayong supporter na taga-video na si nanay. Walang mukha eh, no? So makikita nyo, ayan yung lettuce, yung pulang lettuce. Tikman mo na rin ba ito pag kumakain ka sa mga restaurant? Ang napuno na ngayon kay truck, umalis na nga si nanay at pumunta na doon sa pinagtatrabahuan namin kung saan kami nagpa-plastic ng mga lettuce na ito. Para tuloy-tuloy ang proseso, may nagpa-plastic, may nagbabox at meron ding nag-harvest. Ako nga yung naiwan dito para mag-harvest. Grabe, ang dami pa. Sakit na naman sa likod nito. Pagdating nga ng break time, eto na, makakapagpahinga rin ang ating likod. Grabe naman kasi, tumitigas na yung likod natin. Ang sakit na. Nang nakahiga na nga ako dito at bigla akong naisip kung nasaan yung mga kasama ko. Ayun, nandun sila. Akala ko ako lang masakit ng likod, pati rin pala sila. Kita mo naman talaga, oh, ang sarap na ng higa, unat na unat. Kaya kung ikaw nag-a-apply dyan sa Pilipinas bilang farmer dito sa Japan, kailangan talaga gambaro. Di rin lahat makina, mano-mano din. Eto pa, yung nagpapahinga na kami lahat, tapos si nanay makita mo, naglalakad-lakad pa rin. Titignan daw niya yung pakwan kung meron pa. Kasi bakkari talaga eh, no? Nung dumating nga si nanay, ito yung dala niya. Ayun oh, meron pa nga talaga.
まだあったの？まだあった？
まだあったんだよ。
うん。
知らなかった。今日うなっちゃったんで、取ったんだ。
うん。そっか。
うん。
To cut the story short, ayun, nandito na tayo para mag-box ng lettuce. Grabe, makakapagpahinga rin at makakaupo din. So ito na nga, makakailan kayo sa amo dito, makakailang box kaya, makakailang income kaya. Grabe rin, no? Ang laki rin mga tinutubo nila dito pagdating sa mga ganitong bagay. Pero nakakalungkot lang, no, pagdating sa atin, lalong-lalo na yung mga farmer. Kung ikukumpara lang natin, for example, eh talagang malayo pagdating sa mga support system from government tulad ng mga teknolohiya, polisiya at infrastruktura. Kaya sa atin dyan, no, hindi magawa yung mga ganitong mga maayos na pamamalakad. Ang kagandahan kasi dito, Malakas at tuloy-tuloy ng suporta ng gobyerno at malakas ang kooperatiba na tumutulong sa mga farmers gaya ng financing, marketing, insurance at distribution. Samantalang sa Pilipinas, ang problema kasi is systemic. Kahit masipag ang magsasaka, kung mahina ang suportang binibigay, hindi kayang makipagsabayan. Samantalang dito sa Japan, ang gobyerno ay nakatutok talaga sa long-term planning at high-tech modernization.
Nang matapos na nga kami mag-box, ay ito, magtatapon na tayo ng basura. Grabe, ang dami. Totoo lang, sayang din tong mga to, yung mga sobra-sobrang mga dahon ng mga lettuce. Kung meron lang sana mga kambing o kaya mga kalabaw or mga baka, pwedeng pwede to ipakain. Pagkatapos nga ng isang buong araw, eto, pauwi na tayo. Mag-alas 7 na pala. Sobrang dilim na naman ang paligid at sobrang lamig pa. So hanggang dito na lang siguro yung video natin. Ay, thanks Lord, natapos na naman ang isang buong araw. So yun lang, Johnny, follow for more.